Simula ng taong dalawang libo't dalawampu't apat sa mga barya na aking binili sa lungsod ng Parañaque sa halagang dalawang daan at apatnapung piso. Bago muna tayo magpatuloy, nandirito muna ang aking base ng datos para sa mga barya sa Numista. Ang Numista ay isang poksapot na maaari kayo mag-track ng inyong mga koleksyon ng mga barya, salaping papel, mga isyong pantasya ng mga barya o mga token, gayon din sa pagbibigay ng impormasyon nito. Ako ay hindi nagbibigay ng sponsor nito, ngunit aking nirerekomenda para sa mga kolektor na nanonood sa videong ito. Simula ng taong dalawang libo't dalawampu't apat sa aking numismatika kasama ang isang baryang galing ng Republikang Bayan ng China. Sa harapan, makikita ang isang bulaklak ng krisantemo at ang Zhongguo Yinmin Yinhang sa Pinyin. Sa likuran, Zhongguo Yinmin Yinhang at simbolong yuan sa Hanzi, Yi Yuan sa Pinyin bilang isa sa gitna at ang taon ng paggawa ay taong dalawang libo't labing walo. Galing naman ito sa isang bansang hindi nakikita sa ilang mga mapang pandaigdig. Ito ang Bagong Zelandia. Sa harapan, makikita ang isang dating hari ng nagkakaisang kaharian at ang Commonwealth na si Haring George ng ika-anim. Itinatampok naman sa likuran ang nakalagay na New Zealand sa itaas ng bahagi ng barya, one florin o dalawang shilling, at ang taon ng paggawa ay labing siyam apatnapu't walo. Itinatampok din dito ang isang kiwi. Ang isa naman nanggaling naman ito sa isang bansang katabi ang mga bansang Portugal, Pransya at Morocco. Ito ang Espanya. Sa harapan, makikita ang isang monasteryo ng Sevilla at ang mga nakalagay na Espanya at Sevilla. Itinatampok naman sa likuran ang nakalagay na Expo ninety-two o sa wikang Espanyol ay Expo noventa y dos. Ang nakalagay na denominasyon ay limampung peseta. Ang taon ng paggawa ay labing siyam na po. Ang marka ng paggawa nito ay M. Ito ay iginawa sa Madrid.
Ganoon pa rin ang bansa mula ikaapat hanggang ika-anim na barya. Ang kasunod naman nito, nanggaling muli ng Espanya. Sa oras na ito, itinatampok naman ng dating hari ng Espanya na namuno mula noong taong labing siyam pitumpu't lima hanggang taong dalawang libo't labing apat, si dating Haring Juan Carlos ng ika-isa. Makikita rin sa ibaba ang taon ng paggawa nito na labing siyam walumpu't dalawa. Itinatampok naman sa likuran ang sagisag ng Espanya at ang nakalagay na cien pesetas o isandaang peseta sa Tagalog. Sa oras naman ito, kasama na niya ang kanyang anak. Itinatampok muli sa harapan ang dating hari ng Espanya. Ngunit ngayon, mayroon na siyang kasamang kanyang anak, na ang dating prinsipe na ngayon ay isang kasalukuyang hari ng Espanya na namuno mula noong taong dalawang libo't labing apat na si Haring Felipe ng ika-anim. Makikita naman sa ibaba ang taon ng paggawa na labing siyam siyam na po. Samantalang sa likuran naman, makikita naman ang estatwa ng Plaza de Cibeles. Makikita naman sa itaas ang denominasyon na dalawang daang peseta. Gaya rin ng iba mga barya ng Espanya, mayroon ding markang M, gawa sa Madrid. Sa kanilang kasalukuyang mga barya, itong isa ay itinatampok ang mga sumusunod. Labing dalawang mga tala na nagpapakita sa Unyong Europeo. Ang makata na si Miguel Cervantes, Espanya o Spain. Ang taon ng paggawa ay labing siyam siyamnapu't siyam, mayroong markang M gawa sa Madrid. Samantalang sa likuran naman, itinatampok dito ang isang mapang putol-putol na nagpapakita lamang sa mga miyembro noon ng Unyong Europeo. Bilang dalawampu at ang Eurocent, dalawampung sentimo de euro. Mula ikapito hanggang ikasyam na barya, nanggaling naman ito sa isang bansa galing ng Timog Asya. Ito ay India. Sa harapan, makikita ang leon ng Ashoka, gayon din ang India sa mga wikang Hindi sa kaliwa at Ingles sa kanan. Ang leon ng Ashokang yon ay ginawa na rin sagisag ng India. Samantalang sa likuran naman, itinatampok dito ang disenyong ito. Mayroong nakalagay na red sa ibaba ng mga dahon, pese sa mga wikang Hindi at Ingles. Bilang limampu, labing siyam pitumpu't lima, mayroon namang markang diamante, ginawa ito sa Mumbai.
Katulad ng limampung pesa, ipinapakita pa rin ng leon ng Ashoka, India sa mga wikang Hindi at Ingles sa kaliwa't kanang bahagi ng barya. Ang pinagkaiba lamang nito ay mayroon silang palamuti na pitong sulok o heptagon. Sa likuran, itinatampok dito ang dalawang palay, mayroong nakalagay na isa. Sa gitnang bahagi ng barya, rupee, wikang Hindi sa itaas at Ingles sa ibaba. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam walumpu't apat. Wala itong marka ng paggawa. Ito ay ginawa sa Kolkata. Sa isang barya ng India, makikita naman muli ang leon ng Ashoka. Sa oras na ito, mayroon ng dagdag na rupee bukod sa India. Wikang Hindi sa kaliwa at wikang Ingles sa kanan. Mayroon bilang dalawa sa ibabang bahagi nito. Ang hugis ng baryang ito ay Hendesagon, kung saan ginagamit din ito sa mga baryang isang dolyar ng Canada at sampung rupee ng Sri Lanka. Sa likuran naman, itinatampok dito ang watawat sa gitna ng mapa ng India. Kasama rin ang sakop na ito ang Jammu at Kashmir na pinag-aagawan ng dalawang bansa, ang Pakistan at China. Ang national integration naman ay nakasulat din sa mga wikang Hindi at Ingles. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam siyamnapu't siyam. Ito ay mayroong markang kahalintulad ng T T Q. Ginawa ito sa Llantrisant sa Wales sa nagkakaisang kaharian. Natatangi mula sa Latino America, nanggaling na Mexico, sa harapan, sagisag na Mexico, Estados Unidos, Mexicanos sa itaas na bahagi ng barya, at sa ibaba, palamuti ng mga dahon ng oak at laurel. Sa likuran, ipinapakita rito ang isang bahagi ng palamuting ito na tinatawag na Anillo de Aceptación o sa Tagalog ay singsing ng pagtanggap. limampung sentimo. Sa itaas, ipinapakita rito ang taon na labing siyam siyamnapu't anim. At ang huling tatlong barya sa bidyong ito ay nanggaling ng lahat ng ito ng nagkakaisang kaharian. Ang una sa lahat ay itong baryang ito. Sa harapan, makikita ang ikatlong larawan ng mukha ng dating reyna na nagkakaisang kaharian at ang Commonwealth na si Reyna Elizabeth ng Ikalawa. Makikita naman sa likuran ang nakalagay na twenty pence. Ang pinaghiwalay na labing siyam at siyam na dalawa na bumubuo sa taong labing siyam siyam na dalawa. At ang kinoronahang rosas ng Tudor. Mayroong nakalagay na dalawampu sa ibaba, dalawampung penike. Nandito pa ang isang baryang dalawampung penike ng nagkakaisang kaharian sa parehong itsura nito.
Sa oras na ito, ang taon ng paggawa nito ay labing siyam walumpu't walo. At ang pinakahuli sa aking binili sa lungsod ng Parañaque noong ika-anim ng Enero taong dalawang libo't dalawampu't apat. Itong baryang ito, itinatampok ang ikalimang larawan ng mukha ng dating Reyna Elizabeth ng Ikalawa. Sa itaas ay ang taon ng paggawa nito na taong dalawang libo't labing anim. Sa likuran naman, makikita naman ang isang bahagi ng eskudong pamaharlika na mayroong nakalagay na twenty pence. At nandito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa Numista kung ilan na ang mga baryang nandito sa aking koleksyon. At nandito na lahat ng mga barya na aking binili sa lungsod ng Parañaque noong ika-anim ng Enero taong dalawang libo't dalawampu't apat. Base sa disenyo, ang pinakamaganda rito para sa akin ay itong dalawang shilling ng Bagong Zelandia. Medyo weird sa akin. Tapos, seryoso po ito. Limampung peseta ng Espanya. Maaari lamang kayo magkomento sa ibaba kung alin ang inyong pinakapaboritong barya na aking binili doon. Magkita muli tayo sa ikapitumput pitong kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel.